Magpaparehistro tayo kasi paso na simula nung July six, July six, July seven.
Ate ah. Dumaan ka lang, thirty pesos na eh, no? Traffic agad dito sa Tanauan, no? Mas maganda pang umalis ng tanghali eh. Kaysa yung gana rin ano, maaga. Mas matraffic. Walang malusutan eh. Walang malusutan. Kahit motorista. Alanganin. Alanganin, alanganin. Kahit tricycle eh, ay pagpalusot. Ngayon lang ulit natin na ilabas si C B. Magpaparehistro tayo kasi paso na simula nung July six, July six, July seven. Three weeks na umuulan, ngayon lang nakalabas, papunta pa ng L T O. At sobrang traffic. <laughs> Ayan o. Kaliwat kanan. Traffic. Ang dami. Daily commute. <clears throat> Mga commuters, ito ang ano, ito ang uh, sitwasyon ng mga commuter. Sobrang traffic.
Dito na pala. <laughs> Muntik pa lumagpas. Ito nga tayo. Sa motor ka, trenta din? Mahal, no? <laughs> Ah, na-hold up ng trenta pesos ah. Dumaan ka lang, trenta pesos na eh, no? Ate ah. Thank you. trenta pesos. Parking dito sa L T O. Mapa four wheels or two wheels.
So medyo inagahan natin, seven thirty pa lang naman. Dito tayo sa L T O ng Tanauan. Mahaba na ang pila oh. Pero normally mga ano lang yan, mga one hour to two hours. Doon muna tayo sa ano, sa emission. Maganda rin dito kasi one, one, ano na, one stop shop na kasi meron na rin uh, tawag dyan yung T P L. Saan ka tayo titigil? Dito na muna tayo mag-park. Alright.
Papa-emission sir.
Ha?
Emission.
Oo.
Basa niyo po yung O R sir sa
Dito na tayo. Flomen.